Good afternoon, mga kasari. Time check natin is 5:01 p.m. October 10, 2025, Friday. Nakakalungkot na naman ang balita dahil kailan lang nangyari yung lindol sa Cebu. Tapos heto na naman, sinundan na naman ng Baguio. Kahapon yata yun yung nangyari sa Baguio or nung isang araw. Sa Cebu ay 6.9 magnitude, sa Baguio ay 4.4 magnitude. Tapos kanina na naman ay sa Davao, 7.6 magnitude. Pagbukas ko ng FB ko, bumungad sa akin ang balita na yun. Sobrang talagang naiyak ako ng sobra habang pinapanood ko ang mga video. Nakakalungkot ang nangyayari sa atin dito, lalo dito sa ating Pilipinas. Inisa-isa na tayo, bawat lugar. Nagsimula sa ibang bansa, pumunta naman dito sa Pilipinas.
Habang nanonood talaga ako ng mga video na yun, hindi ko talaga maiwasan na talagang maiyak ako. Lalo na merong vision si Rudy Baldwin kahapon na nabasa ko rin pagbukas ng FB ko. Bumungad din sa akin ang post niya na dito naman sa Laguna. Kahit sino naman siguro walang matutuwa. Kahit sino matatakot. Lalo na dito na naman ang punteriya ni Lindol. Kaya sobrang nakakatakot. Kaya madalas naiisip ko na lang na siguro talagang kung ano yung mga nakasulat at nakasaad sa Bible ay mangyayari. Hindi natin alam kung hanggang kailan ang buhay natin dito sa lupa. Kaya lalo na napakadaming mga taong masasama na. Kaya kumbaga tayong mga mabubuting tao, nadadamay tayo sa parusa ng Panginoon. Sobrang nakakatakot. Maningil ang Diyos. Wala tayong ligtas. Sana lahat tayo sama-sama tayong magdasal na sana itigil na ito ng Panginoon. Sana huli na yung nangyari sa Davao. Sana hindi na maulit kahit saan lugar. Sana bumalik na sa kapayapaan ang ating mundo. Wala nang mangyayari na kahit anong trahedya o dilubyo. Sana lahat ng mga vision ni Rudy Baldwin ay mapigilan ng Panginoon. Kung ito man yung paniningil niya o parusa niya sa mga taong makasalanan, sana magkaroon pa rin siya ng awa at second chance para sa mga taong yun. Sa aking mga kapwa Pilipino, magdasal po tayo para sa lahat. Huwag lang para sa sarili natin at sa pamilya natin. Para sa lahat. Hanggang dito na lang. Magsimula po tayong magsama-sama na magdasal. Ingat po kayong lahat at laging maghanda sa lahat.